Hello guys! What is up sa isa na namang video ng World of Warcraft. So for today, isa na namang dungeon. Today, we are here in AHN'KAHET, the Old Kingdom. Ayan, Heroic Dungeon.
Ano naman bumili ito?
Okay, so this is my first time entering this dungeon, specific dungeon sa Heroic. Okay. So basically, nag-up tayo ng difficulty. Happy, happy Monday nga pala sa inyo kung Monday ko man ito may upload kasi we'll see. I don't know. Tingnan natin. <laughs> So hello, hello sa inyo lahat guys. Ayan. So today, we are here with Danen, 5,600 gear score. Si Senpai, si Ricky, merong 4,700. Si Fizzy DK, merong 5,400. And si QPQ, merong 5,2. Wow. Lahat sila high gear score. Ako is what? Barely, 3,085. Okay, so currency check tayo. Currently, meron tayong 26 Emblem of Triumphs and 4 na Emblem of Frost. Tignan natin kung ilan yung magiging total natin later pagka natapos natin tong dungeon. Pag natapos yung dungeon, okay? So, usapin na natin si Dongman, si Ricky. Ah, Dongman.
Ay.
Si Dong, kulay green dong.
Lo, dapat dilaw.
<laughs> Ay puta, may napulpo.
Hmm.
Ganda yan. Ano-anong class nila? Meron tayo Night Elf Hunter, Death Knight, tsaka Druid yung ating tank dong. Si Mr. Bear.
Warrior.
Putang inang yan. Ilayo mo pa na ilayo. Ano yung meron ba tayo Hunter? Oo nga, Night Elf Hunter.
Tatlo kayong hunter.
Death Knight yung isa dong. Yan. Ano na, dong mans. Nanonood ako ng Running Man eh. Okay. What to do, where to go. Dire daw dong, dire. Ala.
Pwedeng tumalon dyan.
Akala ko Paul Walker, puta. <laughs> Plague Walker pala. <laughs>
Mamamatay na yung isa.
Hindi ta putang ina mag-pull, grabe oh. Dong, sustain sa hila.
Eh.
Putang ina, grabe naman. Ganyan ba pag mga 5K ng gear score? Shit, man.
Malakas na sila eh. Huwag ko kaya heal, no?
Oh, try mo kaya, wag heal. Try lang, sabihin mo, ay sorry. I thought you were strong enough. Dong!
Oh, gagi tayo nun. Oh.
Tignan mo siya, oh. Nananahimik.
Ano yan?
Wala, tara.
Titan ko yan si to eh.
<laughs> Hayop ka. <laughs> Skinning. Skinning.
Ginagawa ng isa dun.
Ito yung kailangan natin may, ano yun, di ba? Ay, boss ba to? Okay, first boss, Dong man.
First boss.
Ay, Dong, ano pala masasabi mo dun sa ano? Yung sa nabalitaan ko na sa April, eh, maita-transfer yung ibang mga characters dito from different servers. Okay ba sa'yo yun?
Okay yun.
Bakit daw?
Ang ganun. Mag-queue ka ng dungeon, mas mabilis.
Kung ganun nga yung mangyari. The expectation versus reality eh.
Kasi 80 na sila, magagawin nila. Di naman na kailangan magpapa-level up. So magda-dungeon sila.
Mas dadami din ang horde, Dong.
Diba?
Tanda mo yan. <laughs>
Ganun na nga.
Ano, nagpapalevel ka sa Booty Bay o di kaya sa, ano ba to? Yung sa taas. Bigla kang pinapatay. Kung mas mapapadali niya yung queuing ng dungeon, okay yun. Kasi yun naman yung maganda dun eh. Pati yung trash mob, kumunat yung mga trash mob doon.
Siyempre, heroic na to eh.
Dito yung may tatalunan tayo, di ba?
Oo.
Babagsakan natin tubig. Oops, oops, oops.
Dine.
Hindi na eh.
Ay, di mo alam yung mga ganito? Dine.
Hindi. Anong meron?
<clears throat> Yung dito, roon, dyan.
Ha? Ano?
Also,
Ah, di, hindi. Alam ko yung word na dine eh. Anong meron sa dine?
ginagamit din yung word na yun, dine. Ibig sabihin nun, dito.
Alam ko. <laughs> Alam ko ibig sabihin nun. Ginagamit ng mga matatanda yung word na yun eh.
Oo.
Ito na dong, malaki. Malaki-laki to. Boss ba yan? Hindi, hindi pala boss yan.
Di mo maiiwasan yan.
Naku, ang dami. AOE tayo, AOE.
Upuan ko lang yung mobs na yun, eh. Yun na lang pag mag-heal na. Yun oh, tumatalon oh. Bang!
Putang ina yun, parang sira ulo. Binigyan mo ng gold kanina si Jello para mag-item sa Death Knight niya? Gago, sayang dapat pinamax muna yung Death Knight bago siya nagpa-item doon.
Ewan ko sa kanya, yung gusto niya eh.
Alam naman ni Jello yun eh, hype yan. Ano yung Death Knight niya? Tangke?
Huwag mo na yung atake ah, wala ako dyan. Wait, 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 wait. Tank ata, tank DPS.
Tank lang, tank.
Dong, dong, pasok ka dong, pasok ka dong.
Ay, oo nga pala. Magko-close nga pala to.
Ito na ata, ay hindi pa pala ata.
Hindi pa to yun, hindi pa yun no.
Hindi, just in case lang, malay mo, di ba?
Parang yung hunter <laughs> nung nakaraan. Tayo napatay siya eh. <laughs> Isa, no, normal yun, di ba?
Normal.
Kasama natin si Kuya.
Sa labas oh.
<laughs> Putangin.
Hindi siya makapasok eh.
Hindi pa dito yung cage match. Uy! Ah, buti hindi ka nalalaglag sa net.
Hindi.
Sa sapot. Shit. Gulat ako dun ah. Kailangan bang patayin yon? Feeling ko hindi eh.
Kailangan.
Ang kailangan. Ah, may gagawin ka kasi dun sa ano. Dun sa device. Okay.
Saka drop na rin. Chance.
Hindi ako umaasa sa drop dito. Ang gusto ko talaga dito is Emblem of Triumph tsaka yung Frost na rin.
Ay, madropan ka ng bow dito, di ba?
Oh, di maganda. Ayun, no, bow, maganda yun.
Mga 1.5 gear score, mga ganun.
Ayun! Buti sana kung meron nun eh. Parang ito, stained glass shard ring. Di ba? Parehas lang. Hindi ka pwede mag-equip dito ng same item eh. Halimbawa sa ring or trinket.
Oo, bawal.
Ang inang yun. Sa Dragonest kasi pwede. Yun lang yung isang ano dito eh. Yung mechanics na wala. Yung upgrade. Maganda kung may upgrade din dito eh.
Imagine mo, puta, plus 10.
Pwede naman magkapareho.
Hindi pwede to.
Magkapareho ng image tapos magkaibang pa. <chuckles>
Ay, putang inang yan. Ayop ka.
Parang sobrang dami ng item dito, di ko na alam kung ano yung magiging itsura.
<coughs>
Kaya <chuckles> na lang.
Puta na, ginagamit nila na ginagamit yung ibang ano, asset. <laughs> Paulit-ulit. Eto. Ito na, si Prince Taldram. Kailan ba ako nandito? Ah, ito yung... Ah, hindi, joke lang. Oops.
Eh. Heal tayo mga tropa. Lahat may heal.
Ano ba to? AHN'KAHET? Ah, ito yung ano, yung boss dito is yung nakakalabanin natin sarili natin. Yung kakampi.
Ano ba?
Ayun.
Oh, wala.
Nag-invi. Naulol. Nice. Anong drop niya? Oops. Uy, mail.
Yun.
Critical strike. Ito ang para sa akin. What is this?
Kunin mo 'to, kunin mo 'to, kunin mo 'to.
Hands? 732, 750, yes.
Nakuha mo? Tara daw. Nakuha mo, nakuha mo?
Ay, hindi ko nakuha. Teka lang, wala pa atang...
Tagal mag ano nun wala.
Hindi pa nagro-roll yung iba eh.
Ayun, naka ano ka na need. Yung iba ginigrid eh. Wala silang magagawa.
One Hunter AFK. Naka-AFK yung isa nating kakampi pala. Oo nga. Asan kayo? Why you AFK? Tangina na, pwede pala ako dito eh. Oh.
Pag naka 30 ka na na ano doon, bibili ka agad.
Hindi.
Triumph. Ano yung isang bagsakan mo?
Hindi naman. Ano, yung pinakamahal muna.
Pinakamagkano ba pinakamahal? Mga nasa 50 ata, no?
50-50.
Oh, mga ganun. Gago, heal mo siya.
Wow.
Hindi pa rin tapos yung ano, yung roll. Ay, hindi. Nasa akin na pala. Nakuha ko. Nice.
Kuha mo na.
Omae wa mo shinderu. Nani? Sorry. My bad.
Kailangan ko yung crosswind. I need money. I'm poor. Nakakaiyak yung pera ko, 1K.
Dito na agad tayo sa boss?
Oh.
Ito yung final boss, di ba? Ayun no, si Herald Voladzki. Hindi pala kahit Azjol Nerub pala yung may tatalunan tayo. Sa Azjol Nerub din yung may ano, yung may cage match. Can we do this? Dumudoble na yung keyboard ko. Shit, man. Dami ng tama ng PC ko dong.
Dumodoble, nasisira, may nawawala.
You know?
Senyales na may darating.
Uy. <laughs> Kasi kailangan ng replacement, ganon.
Oo, kailangan ng replacement.
Lul. <laughs> Tang ina mo. Lahat na lang po ta nire-relate para lang ano eh. Maging feels good, man. <laughs> Uy. Fear pala, fear. Uy.
Ayoko gamitin yung dispel, ang sakit kasi sa mana nun eh.
Depende, pagka kailangan talaga.
5K.
Ko, puta.
Di na, oy.
Yung mga item mo ba may haste rating? Kailangan mo yun, di ba?
Oo, yung, may, pero ang sabi ni Kuya sa akin, dapat daw yung may mga mana rate. Yung mga ano, regen mana every ano naman.
Every 5 seconds, oh. Kaya ba natin to?
Ayan.
Ano, kick?
Na final boss na rin yung ano. Bigyan ko kayo ng shield bago tayo mag ano, ka hiwa-hiwalay.
Oh. Dong, tama yan.
Ayan na, putang ina, insanity dong man.
Dong, trader ka. Inaatake mo ko.
Traidor ka rin dong. Ay sus. Sige, pag-atake sa kuha dong.
Wala yan, tayuan ko lang yan. Wala nga damage eh. Yun.
Nice. Gago na wala si To. Ay puta, namatay. Gago dong, mukhang mamamatay ako dong man.
Bakit?
Hindi ko kaya. Ang sakit to, putang inang yan. Patulong ko dong.
Atake mo ako.
Revive natin si To sa gitna ng ano, ng giyera. We need to. Mamamatay na rin pala to. Yun. Okay. Okay. What is this? Jewel crafting, no. Stuff, no. Mail! Ay, ito rin ata yun. Ay, hindi! Critical strike, spell power, no. Frozen orbs, ge.
Ano, live na daw. Nakalib ka na?
Ayan. Tala, mag-outro lang ako. Ang bilis lang nung dungeon, ah. 17 minutes. Perfect. Di naman perfect run. Namatay si 2. Tapos may nag-AFK. Pero hindi naman natin maiiwasan yun kasi halo-halo yung kasama natin, no? Pero currently, we're just papunta na tayo sa 18 minutes, no? Yan, kaka 18 minutes lang natin. Pak! Ayan. Tapos, tignan natin yung currency natin. Wow.
Kanina we have 26 Emblem of Triumph. Ngayon, we have 31. Although, hindi nadagdagan yung Emblem of Frost natin, but that's fine. Okay, that's fine. Kasi kailangan ko, priority ko ang Emblem of Triumph ngayon para makakuha tayo ng better gears. Okay, yung Emblem of Frost next time na yan kasi mahirap talagang makakuha ng Emblem of Frost. Okay? Pero yeah, we have 30. I believe may mabibili na tayo sa 30 para mapalitan yung ating mga equipment. Palitan na natin to. Pack! Nice! Nice. Hindi ito yung binili ko kagabi pero yeah, critical strike rating by 44. Attack power 102, attack power 116. Not bad. And also gear score niya is 203. Ooh. Now we are at 3,107. Okay? So, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. And hopefully nag-enjoy kayo. Hopefully kahit papaano natuwa kayo sa video. Okay? And kahit papaano sana nalaman nyo kung paano yung rotation dito sa dungeon na to, yung AHN'KAHET na dungeon dito sa Heroic, no? Heroic difficulty. Okay? Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang yung video. Once again guys, my name is CJ and I will see you all in my next video.